Ayan. Okay. Go. So paglabas dito, nipisin mo tong isang side ng kaliwa. Ano, bandang kaliwa. Nipisin mo lang yan.
Sa kaliwa.
Ah, ayan. Kailangan manipis mo yan, ha. Hindi ka lang sasabit. Yan. Tapos, pag pumantay ng side mirror mo sa ano, itodo mo na siya. Yan. Gitna mo ulit. Yan, gitna mo. Yan, yan. Dapat ganyan kanipis siya, no? Ito, pag tumapat na to side mirror mo dito. <clears throat> Basta patakin mo. Yan, stop. Todo, todo manibela mo. Yan. Okay? Diretso ka. Safe yan. Yan, diretso. Hindi ka masyado masikip yan. Papagbigyan mo na si nanay. Ha, ba maipit. Ngayon, ninipis ka dyan, nagninipis. Habang nagninipis ka dyan, brother, ito titignan mo itong side na to. No? Okay, diretso ka lang. So, safe na yan. Ito, okay na to. Yan. Ah, di ba? Pasok yan. Tapos, pag umaangat ka dyan, yan, babalik mo. Very good. Angat mo pa, balik mo, balik mo, balik mo pa. Yan. Then, balik mo na dito. O, ganun lang, ano. Then, balik dyan. Okay. O, mas lamang ka dyan, punta ka dito sa kaunti lang. Yan, sa kanan. Very good. Okay. O, lamang ka dito sa kanan. Kumabi ka ng kaunti lang. Gitna agad. Okay. Ayan. So, yan. Titignan mo lang yung posisyon ng uso ng sakyan. Kung saan ang lamang. <laughs> Aga-aga lasing, ano. O, pupunta ka sa kaliwa, punta ka ng kanan. Punta ka pa ng kanan. Kanan dito, dito ang kanan. <laughs> Ayan, ayan. Mga lasing dito, maaga pa na. Yan, dito lamang ka dito. Stop ka muna, brother. Stop. Yan. O, gitna mo na. Okay na yan. Gitna mo na. Okay, go. <laughs> Dito naman tayo. <laughs> Pwede kang bumusina. Para di mo ano itong pita nito. Sige. Gamitin ang busina. Yan. Sige.
Okay.
Kaya mo, pag nakiliti siya ng side mirror mo, edi alis yan. <laughs> Okay. So tingin mo na dito sa kanan. Yan. Sa kaliwa. Very good. Pag di ka naman gumaling dito sa ano, brother, ano. <laughs> Araw-araw.